What's up guys? Welcome back again sa aking channel. It's me, Burikyo. So yon guys, uh, matagal tayong hindi na nakapag-vlog at uh, madami po tayong nangyari, and uh, tulad ng sinabi ko dati na tayo ay kumuha ng exam. So nung nakapasa tayo, nag-relax-relax uh, tayo. And yun, uh, so ngayon ay naisipan ko na mag-vlog ulit and gusto ko po magpasalamat sa inyo sa inyong pagsubaybay dito sa ating YouTube channel. And ayun nga, madami nangyari. Um, noong last December, nagbakasyon ako sa Pilipinas. So kaya busy din. And then um, sobrang dami kong ginawa guys at kaya hindi ko na na po napagtuunan ng pansin ang ating pagpa-vlog ulit. And yung mga nagtatanong sa akin ay pasensya na po kayo, hindi ko po <laughs> kayo masagot na. At gawa po noon ay busy ako. Pero ngayon po ay uh, unti-unti nating ibabalik yung ating uh, pagbablog and masagot ko yung mga tanong nyo. And ayun po. Uh, salamat po ulit sa inyong pagsuporta. So, yun guys. At um, ito, ang nakikita nyo, ito yung ating biniling bag. Galing ito sa London. So, ito yung electrical um, um, tools na pang lagayan ko na nagustuhan ko at in-order ko to sa London, U K. And so, bali matagal ito sa akin, siguro mga uh, two months na kung wala nang hindi tayo nagbablog. And gusto ko i-show sa inyo kung gaano siya ka-reliable na gamitin at kung gaano kadami yung mga lagayan niya sa loob. So, meron ako mga ilang-ilang mga tools dito na nabibili pero hindi ko pa siya kumpleto. At um, ayun, ay gusto ko makita nyo kung gaano siya kaganda. So, ayan. Meron siyang shoulder bag. Ayan, ganun. <laughs> Hindi ko lang kung kita nyo ko. Ayan. Ayan siya. And pwede nyo rin siyang tanggalin. Ayan. Mm. Pwede nyo siyang tanggalin dyan. Ayan. Kung ayaw nyo na meron siyang ano, sabitan. Ayan. Pwede nyo siyang tanggalin. Pwedeng ito lang yung inyong hawakan. Ayan, oh. So, ang, ang bigat pala nito ay meron na siyang four, four pounds siguro. four or four loves ba yun? Ah, nakalimutan ko na eh. Ah, nagustuhan ko siya kasi ang dami niyang pwedeng tools na ilagay mo. Madami kang pwedeng i-ano dito eh.
Ayun pala. I-slide mo pala siyang ganun yan. So, yun, ito, ito guys, meron tong garter dito. Doon sa mga nakita kong vlog nila, nilalagyan nila to ng parang hammer. Dito nila nilalagay yung hammer para uh, pwede mo siyang ilagay dyan eh. Maganda rin nga naman, nakita ko. So, bibili pa tayo ng hammer na yon para kasya dito. Meron kasing, oh, may magnet pala to. Ngayon ko lang nalaman. So, ito naman, yan, lalagyan nyo ng mga kung ano-ano, kung anong gusto nyo ilagay. Tapos, ito nga pala ay, guys, ay Velocity uh, Rogue four point zero. Yan. So, may iba't iba siyang size. And ito, kung gusto nyo naman na na ano, na palitan ng plug ng kung ano-ano. Yan. Yan, Velocity point four zero. Yan. So, yun. Ito naman ay ito yung kanyang ano, uh, sabitan na natatanggal dito na kung saan meron kang i-open dito at uh, pwede mo siyang lagyan ng mga drill. Ito yung ano, yung drill bit. Itong ating tester. Ayan. So ginagamit na natin to sa, sa site. So yan, tester natin yung Fluke um, T six one thousand. Ayan. So kasya siya dito. Ayan guys. Kasya yan dyan. Um, pwede mo, pwede nating ilagay. Pwede rin nating ilagay dito guys eh, yung mga drill. Kasya sa dito. Example itong drill natin. Kasya siya dyan. Ayan. Kasya siya, may battery pa. Bahala na kayo kung anong gusto nyong ilagay dyan. Pero ang luwang-luwang niya. Maluwang siya. Kaya nagustuhan ko to kasi yung review nila dito ay tinignan ko din yung mga review bago ko siya bilihin. And then, yan. Meron din siya dito. Yan siya. O, ayan, di ba? <laughs> So, dito naman, sa unahan, dito yung lalagyan ng mga tools niya. So, meron na tayong mga nailagay na tools. Yan. Yan guys, oh. So, dito, nilagay ko yung ating uh, card ng R M A na expired na. So, nilagay natin yan para Kung nakawin naman nila, eh baka magbago yung isip nila. May nakalagay kasi na ano. <laughs> So yan guys, ito na yung mga tools na nabili natin. Ayan. Meron tayong isang set nitong Wiha na screwdrivers. Ayan. Hmm. Meron, bumili din tayo nitong Milwaukee na pang maliit, yung mga sikip-sikip na ano, na mga portion. So hindi tayo mahihirapan kasi ito mahirap ma ano. Tapos siya, meron tayong mga drill bit dito na kung anek-anek. Ayan. Ayan na, may mga lagayan dyan. Ayan, ito meron naman tayo nitong Wera, guys. Ito ay nakita ko sa sa mga nagba-vlog din na maganda daw gamitin tong Wera. So yan, bumili din tayo niyan. And napakaganda naman niya kasi insulated na siya ng one thousand volts. So pwede mo siyang ipangkalikot ng one thousand volts. At safe na safe ka. So yan, nakalagay dyan ng one thousand volts. Ayan guys. Ayan. Tapos um, meron tayong isang set ng Milwaukee plier, long nose, and itong pliers. Yan. So ito guys ay aking um, iniipon para sa termination kit ko. So itong mga ito ay gagamitin ko lang sa pang-termination ko at para hindi ako mag halo-halo yung aking mga gamit. So yan oh, see, medyo maliit siya. At uh, dahil nga ito ay pang termination. So puro Milwaukee yung aking binibili ngayon guys, at medyo pricey siya pero maganda siya at nagugustuhan ko yung mga Milwaukee ngayon. At uh, ang hindi ko lang nagustuhan sa Milwaukee ay yung mga screwdriver kasi parang hindi ko feel yung mga grip niya. Hindi ko feel kaya hindi ako bumili. So itong Wera, uh, Wiha ang nabili ko dati kasi maganda ito, subok na ng ating mga kasama sa trabaho at made in Germany ito, itong Wiha. Ito namang Wera ay made in, I'm not sure, but uh, I think it's from Canada ang mga gumagamit nito. Kasi napapanood ko sila sa vlog din. So yan. Ang ganda niya ang ano, ito mo, see. Ang ganda niyang gamitin. So ito ay termination kit natin. So yan, meron tayong uh, wire stripper na Milwaukee. Yan. Madami na siyang purpose. Meron siyang adjustment dito. Tapos may pangkat din siya dito ng wire ito. Yan.
Uh, yan ang pang-strip natin ng mga T P S. Tapos meron din tayo itong Milwaukee na pang-strip ng wire. Yan, meron na siyang sizes ng yan, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen. Yan. Ito solid, stranded. Yan yung kanya nakalagay. Pang ten daw, ten millimeter. Tapos stranded, twelve naman daw yun. Cutter copper only. Yan, may cutter copper only daw. Yan. Yan. Ito, Milwaukee din yan guys. So, see. Maganda siya. At ito yung nagustuhan ko nang gamitin, yung mga ganitong pang strip noong wire para sa pagka nilagyan mo, terminate mo. Tapos ito guys, yan, meron tayong Milwaukee na uh, knife. Yan. Uh, so yan guys, uh, meron kang hawakan dito. Yan, para safety. Yan ang ating Milwaukee na pang, pang knife. So ito guys, hindi ko pa nagagamit kasi wala pa tayo ulit tineterminate ngayon dito sa ating project. At uh, ito naman guys ay nabili ko lang sa Temu <laughs> kasi gusto ko tong gamitin dahil ng pangkat ko ng mga cable ties. See, tingnan nyo oh. Uh, walang mga sungot-sungot na maano mo sa cable ties kasi masakit-sakit din yung pagka, yun yung nakakasugat pagka nagde-dressing ka ng sa cable tray. Kaya ang ginagawa namin, sinasagad namin yung putol para ano, uh, hindi masugatan yung mga mag-ano. So yan guys, ito meron din tayong drill bit na maliliit. So yan, ito yung laman nitong ating unahan. So ang dami pa niyang mga pwede mong ilaman. Yan. Meron din tayong magnet pala to, magneting para sa mga tornilyo. Oh, yun, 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 lakas. Lakas ng magnet. Hmm. Yan. Nilagay, nilagay natin to dito sa loob. Ayan guys. So yan yung laman nitong ating unahang bag. Ayan, sara natin. Ayan, dito may lagayan pa pala dito guys. So, so andito yung ating torch lamp. Ayan. Milwaukee din yan guys. Itong torch lamp natin. Dito natin lagay. Ayan. And dito sa side, meron siyang lagayan ng mga tape. Ayan, tape. And meron siyang lagayan ng cable ties. Ito yung lagayan ng cable ties. Iipit niyo dyan.
So ayan, dito naman tayo sa likod. Ito ay maganda itong likod na to. So yan, ang dami din pwedeng ilagay dyan. Yan. Pero wala pa guys, kulang pa kasi yung nabili natin. So meron tayong Milwaukee dito na Metro. Yan, may lalagyan siyang kanya. So yan. May magnet na siya. Yung magnetic na itong metrong to. Yan. Tapos ito ay sa lalagyan ng, pwede itong lalagyan ng mga book mo. Ito, lalagyan ng book para do sa iyong mga mga ano, mga listahan. Tapos ito meron meron naman ako nitong mga pang tanggal yata ito ng sa cellphone cellphone, pero hindi ko naman nagagamit, nilagay ko na dito. So yan, ito ang dami pa niyang mga lalagyan, oh. Tapos ito, yan, meron tayong stick pang test natin kung may power. So yan, oh, Burikyo. Yan. So yan guys. Yan. Ito, papakita ko pala sa inyo itong loob. Ayan. Ayan, malaki yung loob niya eh. Hmm. Diba? Ang dami pa pwedeng ilagay dyan. Ang dami pa natin pwedeng ilagay. Hmm. So yun guys, yun yung ating bag na nabili. At uh, ito yung gagamitin nga natin na pang termination kit. So ilalagay natin dito yung mga gamit natin sa termination. Tapos uh, kulang pa ako ng mga drill na yung battery drill. Uh, gusto ko rin bumili ng Milwaukee, kaso hindi pa tayo makabili ngayon kasi madami pa tayong pinaglalaanan at ang dami pa nating gastos. So yun, um, siguro pagka ano ay eh, pagka nabili ko ulit, papakita ko sa inyo kung ano yung binili kong drill at kung bakit ko siya binili. Dahil lang uh, do sa ating uh, uh, gagamitin siya sa para sa mga termination. Pagka ano ay ito lang ito lang ang dala natin ay makakapagtrabaho uh, na tayo ng maayos. So yun guys, ay maraming maraming salamat ulit sa inyong panonood at sa pagsubaybay sa ating YouTube channel. At uh, pasensya na kayo guys at hindi na tayo masyado nga nakapag-vlog nitong mga nakaraan. Medyo hindi na tayo ulit sanay at um, in-enjoy lang natin yung ating um, uh, I mean pagkatapos ng ating hirap, so in-enjoy natin kaya nawala tayo sa focus ng pag uh, vlog and hindi ko na kayo masyado natutulungan sa mga tanong nyo.
And ayun nga pala ay ngayon twenty twenty-five ay madami ulit na mag-boom uh, dito sa New Zealand at madaming mga company na mag-hiring and um, hopefully ay makapag-apply kayo. So just um, um, panoodin nyo lang yung mga susunod kong vlog. And ako nga pala ay mas nag-upload ngayon sa F B kaysa dito sa YouTube. So uh, sana subaybay niyo rin yung aking F B and uh, para mas updated kayo. And kung napapanood nyo ay panoodin nyo yung Renzol Agency. So na-picture tayo doon sa Renzol Agency dahil doon tayo nagmula. Uh, so nagbigay tayo ng statement doon kung paano tayo nag-apply at yung pasasalamat natin doon, doon sa may-ari. So yun guys, ay hindi ko na masyadong kahabaan pa and uh, hopefully ay nagustuhan nyo yung vlog natin ngayon and thank you for watching again at uh, mabuhay kayong lahat. See you on my next vlog. Goodbye.